Good afternoon mga guys tignan nyo guys Napakaraming Mga puso guys Tingnan nyo yan O oh, Napakarami guys oh. Tingnan nyo O oh, yan O oh. Dito po yan sa tabi ng Tubig guys Yan o oh. yan, oh. yan si Tatay guys o oh. oh. Guys ng bangka yun, yung bangka namin yun guys, yan tingin nyo guys napakarami guys hmm. good afternoon mga guys hmm. oh napak oh yan si tatay guys yan nakalagay siya ng epoxy yan o oh guys yan okay salamat